Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for December 2025. Wow, nasa last month na tayo ng taon. Ano naghihintay sa inyo? Let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the High Priestess. This is your overall energy. In the area of what you don't see coming, you have the Justice card. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Pentacles. Yes. In the area of your near future, wow, you have the Nine of Swords. Interesting. Mamaya pag-usapan natin to. Huwag kang matakot. This is good. In the area of your challenge, you have the Strength card. In the area of your fortune, the Eight of Pentacles. Whoo! Advancement, work-related, upgrade. Napakaganda nito. Congrats po. May nakita akong reward. Mamaya pag-usapan natin siya in detail mode. In the area of your divine messages, you have the Empress card. Beautiful. At ang outcome niyo po for the month, patuloy ng January, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Taurus, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip na ads. Naku, yan lang po yung tanging paraan para suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong libreng reading for Taurus dito sa ating channel. So, thank you, thank you po sa inyong suporta at hindi pag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Knight of Cups. This time around, Taurus, kayo po'y hinihingian ng iyong spirit guides na ano ba yung mga kaya mo daw ibigay, ilaan, para pabalik, makuha mo rin daw yung mga bagay na deserve mong makuha. So it's all about exerting your effort, giving your all, giving yourself or serbisyo para makita ng iba yung galing mo, yung husay mo, and in return, ibigay din sa'yo yung karapatan mong opportunity and offer na ikaw talaga yung karapat-dapat doon. Partneran natin to ng card of the month, communication. Wow! It's all about your heart. It's all about how you feel. It's all about how you want things to happen at kung ano yung mga bagay na nilalaman ng puso mo. So, kailangan daw i-express yan. Kailangan daw iparamdam. Kailangan daw sabihin or ipaunawa. So, ang partner mo dito ay communication. Tamang pag-uusap will be your key so that what you want will be given to you. Okay? Napakaganda niyan.
At the center, you have the High Priestess. High Priestess is your overall energy for the month. Okay? Ngayong December na ito. Marami kang mga bagay siguro na uncertain or hindi naiintindihan or hindi ka sigurado, no? Marami kang ginagawa this month na parang, paano ba to? Sure na ba to? Okay na ba to? I'm seeing on my clock 333, 333. So, i-claim mo yan sa baba, 333 will be given to you a gift from your ancestors. Love, affection, protection. So, i-type mo sa baba 333 for protection po ninyo. The High Priestess is telling you, manalig ka sa iyong kakayanan. Yes, marami kang mga hindi naiintindihan, marami kang hindi sigurado, pero kakayanin mo. Okay? Isa yan sa mga indikasyon na meron kang abilidad na hindi mo akalaing magagamit mo pala. For example, mag-a-apply ka sa isang trabaho pero takot kang mag-English kasi nga hindi ka ganun kabihasa. Normal naman yan. Pero kinakatakot mo siya kasi parang feeling mo flaws mo siya. Pero pagdating mo doon, hindi mo akalaing kinaya mo yung interview, nakalagpas ka, nakatulay ka. So, kapag inasahan mo ang abilidad mo, magagawa mo yung outcome sa kabila ng maraming duda. Because the answers will come to you at the right time. Okay? So don't doubt yourself. You can achieve anything. You can get the things that you want for yourself. Kaya maganda makipag-usap, makipag-communicate so that you will know kung ano yung mga para sa'yo at hindi. Okay? So Taurus, i-clarify natin to, the High Priestess. But first, Taurus, since ito po ay bagong-bagong monthly reading, i-comment mo sa baba yung mga manifestations mo. Ano yung gusto mo i-manifest this month na maganap? For example, I manifest blank to happen sa buhay ko ngayong buwan na ito because it will come true. High Priestess, the Empress card. Wow, yes. Things will be created. Mabubuo, maipapanganak, matatapos, malilikha yung mga bagay na gusto mo kapag pinagkatiwalaan mo ang sarili mo. And this is also you. Ikaw din to eh. Si Empress eh. Sabi rito, love the authentic you. Kapag present mo ang sarili mo na totoo ka, real ka, hindi ka fake, <laughs> o kaya minamahal mo yung sarili mo kung sino ka talaga, kayang-kaya mong ma-discover yung mga skills mo na magagamit mo in your advantage. So ngayon, love yourself, payabungin mo ang sarili mo para malikha mo na o makreate mo na yung mga bagay na gusto mong makuha sa buhay mo this month. Okay? Napaka-importante niyan.
In the area of what you don't see coming, you have the Justice card. Ooh, nakita ko rito mga impormasyon. Darating sa'yo yung mga tamang impormasyon na kinakailangan mo. I'm hearing documents, kontrata, negotiation coming fruitful in your favor, offer coming in na para bagang magiging aligaga ka kasi hindi mo alam kung anong uunahin, kung anong gagawin, kung ano yung legit na hakbang, no? But now, sabi na yung Spirit Guides Taurus, you need to be careful sa bawat hakbang. First step, second step, third step, dapat daw yan binubusisi. Because this is a card of action and consequences. So, bawat hakbang dapat daw binubusising mabuti para yung mga bagay na gusto mong makuha, walang mintis. Okay? Sabi rin dito, don't jump into conclusions. Kapag meron kang gagawin, huwag mong asahan lagi yung impormasyon na alam mo lang or impormasyon na sinasabi sa'yo. Dapat ikaw ay matuto kang mag-research, magkalkal, alamin mo muna yung totoo at legit bago ka humakbang or pumasok sa isang bagay. Okay? Importante to. Clarify natin yan. Justice card, I'm seeing talaga dito kontrata because your job is being amplified this time. Kita-kita ko yung paglago at pagbuti ng lagay mo pagdating sa iyong profession, career, or job. Congrats po. Justice card, the Ace of Pentacles. Yes, talagang bagong darating sa buhay mo to. New opportunity or you're given the reward. I don't know why nakita ko po dito kung meron kang mga nilalakad na mga legalities or legal battles. Kitang-kita ko na you will get the good end or you will have the advantage. Parang ganyan. So, congrats po. Para sa iba, nakita ko dito talaga namang hustisya, hustisya, hustisya. You will get the reward or the good opportunity or money, no? Baka babayaran ka na or nakita ko na the money that you gave before now is being given back. Parang ganyan. So, asahan mo yung kaching-kaching or blessing na darating mula sa mga ginawa mong aksyon na tama. So, congrats po. Umuulan. Oh, blessing yan para sa iyo, Taurus. Yakapin natin ang magandang ulan because this is a sign of bountiful blessing for December. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Sabi na yung spirit guides, napakasimple, Taurus, bisitahin mo daw yung equal give and take sa buhay mo. Maaring naabuso ka na ng ibang tao, or ginagamit ka lang, or parang feeling mo unfair yung treatment. Panahon na para bisitahin yan. Face the emotions, harapin mo yung issue, at makipag-communicate ka para yung equal give and take ay maibigay sa iyo. Halimbawa, sa pamilya, lagi ikaw na lang ang bigay ng bigay. Paano ka naman, di ba? Ganon din sa trabaho, parang feeling mo, lahat na lang binigay mo pero parang unfair si boss. So panahon na para bisitahin yung unfair treatment na yan. Some of you din, nakita ko na parang panahon na para isettle yung mga utang, mga hindi pa nababayaran, mga bagay na hindi mo pa natatapos o naasikaso. Asikasuhin na daw yan para wala ka ng backlog, parang ganyan, okay? The Six of Pentacles. The Seven of Pentacles, yes. Para daw magbunga yung mga bagay na karapat-dapat for you, yung mga inaasahan mo. Dapat daw ready ka rin daw ibigay yung mga bagay na gusto mong makuha. Example, ano ba maganda example? Kung gusto mong ma-promote, kailangan ready ka to do the right thing. Alamin mo kung ano yung proseso para ma-promote ka. Show off, ipakita mo na yung effort mo ay karapat-dapat para sa desired mong promotion. Parang ganyan. Example din, dito ay you want to have a ipon na malaki. Example lang. So, kailangan gawin mo yung nakararapat para makapag-ipon ka ng tama. Kung ano yung bunga na hinihintay mo, dapat daw ready ka rin ibigay yung karapat-dapat. But at the same time, you need to also see kung ikaw ba'y may nahihita tungkol sa mga bagay na hinihintay mo. Kasi baka naman hintay ka ng hintay tungkol sa isang bagay, pero wala ka naman palang aasahan na outcome. So kailangan daw timbangin mo yan at harapin na. Kaya importante makipag-usap ha, para alam mo yung mga dapat mong asahan at ina-anticipate. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Pentacles. Three of Pentacles, sabi dito, kung naguguluhan ka at para mag-isa ka sa laban na ito, huwag kang mag-alala. People will be there to help you, to guide you, to assist you. Kaya kung natatakot ka today, sabi mo, paano ba to? Kaya ko ba to? Kaya ko ba to? Kaya mo. So, don't worry. The right people ay ipapadala sa iyo ni God para gumaan ang trabaho mo or maging mabuti ang kilos mo. Pero for others, alam mo, napakalakas ng intuitive download na rinig ko. Panahon na to para ibida mo yung galing mo. I'm seeing you displaying your work or displaying your product or yung ginawa mo.
I don't know why, parang panahon na daw para magbida-bida. Kasi napaka timing nung iyong skills na madidiscover mo. And then, mapapanganak eh, with the Empress card eh. Magkakaroon ng magandang resulta, magandang outcome, makikreate mo yung mga bagay this time. So, maging malakas ang loob this time, Taurus, and shine. Mag-shine ka this time out of all the people sa grupo ninyo. You have the ability to make it happen. Magtagumpay, maging, tawag ito, maging pinakamahusay or ma-outshine mo silang lahat. You are on the precipice of something good. Nakita ko rin dito promotion or ikaw yung magiging leader. So, panahon na para ikaw ay magkaroon ng avenue for greatness mo. So, i-clarify natin to para mas malinaw. The Three of Pentacles being clarified by, you have the Seven of Swords. Yes, new strategy, new way to make sure na yung ginagawa ninyo ay magkaroon ng kakaibang bunga. Because nakita ko rito, Taurus, you've been doing things na paulit-ulit. Kapag paulit-ulit ang ginagawa, ganun lang din ang outcome, paulit-ulit, no? So if you want to make this happen and ikaw talaga yung makalagpas dito and reaching the stars and reaching the good result, kailangan daw makaisip ka ng bagong diskarte, Taurus, okay? Narinig ko, wag ka daw palaasa sa iba. Do it na ikaw yung punong abala, hands-on ka. To make sure na yung proseso, lahat ng dadaanan ay tama para yung inaasahan yung outcome ay dumating sa inaasahan ninyo. Parang ganyan. So, find a new strategy, find a new atake or diskarte to make it happen for you. Okay? In the area of your near future, you have the Nine of Swords. In the near future, kayo po'y sinasabihan na yung spirit guides na mag-relax. Okay? Marami kang takot, alalahanin, especially sa mga bagay na hinihintay mong dumating. Offer, opportunity, tawag, or affection or confirmation from someone. At sobra ka nang nape-pressure or nabibigatan sa waiting game. Naghihintay ka eh. At sa kabila ng paghihintay, doon pumapasok yung mga negative thinking mo na parang hindi ko na ata kaya, parang wala na ata tong bunga, baka hindi na dumating, baka failure na ako, baka wala na akong aasahan. Nag-overthink ka, Taurus. Ini-spoil mo yung magandang magandang journey mo dahil sa mga takot mo. So ngayon, huminahon ka, mag-relax ka. Sabihin mo sa sarili mo, God is with me, God is with me, I should not be afraid. God is with me, God is with me, I should not be afraid. Isulat mo yan sa baba and claim it. So that lahat ng takot mo ay hindi mangyari, lahat ng alalahanin mo ay hindi maganap. Basta naka-depende ka kay God, every problem will be solved. Okay?
I-clarify natin. The Nine of Swords. Ang dami. Wait, wait. Ang lakas ng energy ng Nine of Swords, ha. Parang marami kang inaalala ngayon, Taurus, ha. So, you need to be really, I don't know why, mag-relax ka daw. Sometimes you need to go out, have fun, go with your friends, with your family. Relax ka ngayong buwan na ito, okay? Mag-relax ka naman. Nine of Swords. The Strength card, yes. Strength card, magpakatatag ka daw. Very, very simple. Magpakatatag, magpakatibay, and then relax. You don't need to put a lot of burden sa balikat mo. Marami ka daw mga pinapasan eh. At sa sobrang pagpapasan mo sa mga bagay na yan, lalo ka na problema. Dinidibdib mo na to the point na hindi ka na mag-function sometimes. Sabi dito, with enough strength and enjoying your life, huwag kang papadala sa udyok ng ibang tao or pressure sa ibang tao para lalong hindi ka mamroblema. And then do things gently. Gently. Be kind to yourself. And tell yourself, okay lang yan. Daanan ko lang, okay lang yan. Kasama ko si God, di niya ako papabayaan, okay lang yan. So, kapag gano'n ang mindset, malulusaw lahat ng alalahanin at titibay ka rin sa huli. Okay? Napakaganda nito. In your challenge, you have deception. Sabi dito, a slippery slope erodes trust. Honesty fosters connection and authenticity. Integrity, transparency, and trust. Sabi rito, basagin mo na daw yung mga bagay na ilusyon o hindi totoo. Panahon na para magpakatotoo. Huwag ka na mabulagan pa sa mga maling bagay. Kung ano yung truth, ramdam mo yan eh, with the High Priestess eh. Pagkatiwalaan mo yung intuition mo. Kapag medyo, parang hindi ako sure dyan, parang hindi siya nagsasabi ng totoo. Kalkalin mo yan, alamin mo. Your gut feeling will know kung ano yung mga ilusyon sa totoo. And always, kumapit ka sa totoo. Okay lang na hard truth, at least totoo. Di ba? Now, the message, Spirit Awakening, sit with your shadows, it's the way to enlightenment, intuition is spirituality. Yes, ito rin yun. With the High Priestess here. Ang pananalig mo sa iyong spiritual realm, sa iyong spiritual power, diyan mag-uugat yung intuition mo at nagiging self-aware ka sa paligid at malalaman mo yung katotohanan kahit pa hindi magsalita yung iba. Mararamdaman mo yan. And you will know the right step forward. Okay? In your challenge, you have the Strength card. Dalawang beses pala lumabas yung Strength card. So parang sabi rin yung spirit guides, tama na yung pressure na binibigay mo sa sarili mo or sobrang pag-aalala sa mga bagay-bagay. Sabi na yung spirit guides, May mga moment ka na parang gusto mo nang sumuko, na parang ayoko na, bitaw na ako, hindi ko na kaya, uwi na ako sa amin, or kaya tigilan ko na to, hindi ko na to kayang ituloy pa. Strength card is telling you, marami ka nang dinaanan, marami ka nang naranasan. Ngayon ka pa ba hihinto? Ngayon ka pa ba titigil? Eh, nandito ka na sa gitna nito. So, cultivate the time to stay away from pressure, to stay away from yung mga taong walang ibang ginawa kundi punahin ka. Kaya lalo kang pinapanghinaan ng loob eh. So ngayon, kung ano man ang problema, kung ano ang issue, kung anong gusto mong gawin, nadadaan yan sa pag-uusap. Makipag-usap ka sa mga taong makakaunawa sa'yo. Magkaroon ka na heart-to-heart talk with them para maintindihan ka, para mailabas mo yung damdamin na yan, so that you will realize, ay, I'm strong enough pala. Akala ko hindi ko kaya, pero kaya ko pala. Buti kinausap kita. Parang mga ganyan. So, find something that will enliven you, that will make you stronger, that will make you a fighter this time. Kasi baka mamaya kaya lang gusto mong sumuko kasi pagod ka na, or kulang ka na sa tulog, or marami kang problema sa kaliwa't kanan. Pero kung iisipin mong mabuti, hindi naman siya kasuko-suko. Kayang-kaya mo pa siyang ipaglaban. Kayang-kaya mo pa siyang makamit. Okay? Strength cards being clarified by the King of Cups. Sabi ko nga sa inyo, kailangan mo na heart-to-heart talk ngayon. Makipag-usap ka, makipag-communicate ka so that you will know the right thing to do at gumaan ang damdamin mo. Kasi parang nag-bottle up eh. Napupuno yung damdamin mo, yung puso mo ng galit, resentment, tampo, kawalan ng pag-asa. Pero kapag nailabas mo yan with a certain heart-to-heart talk with someone, gagaan ang pakiramdam mo, tatapang ka ulit, mae-energize ka ulit to fight more. Okay? In your fortune, you have release control. Pakawalan mo yung mga control mo para hindi ka maging ganto. Sobrang pag-iisip, sobrang pagkocontrol sa outcome, sa scenario, sa magaganap, sa sobrang pagpupuwersa mo sa mga bagay-bagay, lalo kang nai-stress. So let go lang, daanan mo lang, huwag mo masyadong dibdibin, okay? You also have breaking trail. Wow! I-claim mo to. A breakthrough is at hand. Kung ano yung dinadanas mo today na mahirap, makakalagpas ka daw dyan. A breakthrough. I-claim mo to sa baba. I claim the breakthrough will come for me. Congrats po. In the area of your fortune, you have the Eight of Pentacles. Yes. Nakita ko rito may paglago pagdating sa iyong pinagpapaguran. Kung ito po ay trabaho, nakita ko you're gonna be rewarded, employee of the month, pagtaas ng sweldo, or promotion.
Pwede ring makakalipat ka na sa isang maayos na trabaho or magkakaroon ka na ng permanenteng trabaho. Yun narinig ko for you. For some, gumaganda na yung andar ng negosyo mo or you're giving this equal amount of effort sa isang bagay at parang gumaganda na yung andar, nagiging smooth sailing na siya at gamay mo na. So, some of you, sabi ko nga kanina, time na for you to shine. So, nakita ko dito sa'yo, parang meron kang maririnig na good news sa trabaho eh. I don't know why. Kasi pinaghirapan mo to. So parang you're being given this blessing kapalit ng mga tinrabaho mo. So ito yung hard work mo paying off. So congrats po. This month will be good month para sa iyong trabaho, career, negosyo, sideline, no? At diyan ka magiging busy. Very, very busy ang December mo, Taurus, pagdating sa iyong kaperahan. So congrats po. The Eight of Pentacles. The Ten of Pentacles. Wow! Wow, this is long term. Raining money. Sabi ko nga sa inyo, lumalago, nag-upgrade, lumalaki ang iyong kaperahan. At hindi lang ikaw ang mag-e-enjoy dyan, kundi buong pamilya mo. Whew, this is really good. Kung ito ay family business, it's getting better. Umaandar, lumalaki, lumalago, at nagiging matibay na yung pundasyon. Involve ang buong pamilya sa negosyong yan. Kung ito man po ay trabaho mo, career mo, or passion project mo, kitang-kita ko yung benefit na makukuha mo pampamilya. So, for example, yung iba sa inyo, approve na yung loan, approve halimbawa yung visa for the whole family, makaka-migrate na kayo, or you are now settled down to a new house, ganyan. Nakita ko rin dito for some of you parang retirement plan. Everything now is working for you. At approve na, solidong-solido na yung pangmatagalan for the family. So congrats po. I-claim mo to. Solid, solid financial gains for my family na long term. Claim it, claim it. I-like mo tong video so that it will be yours. Congrats po. In your divine messages, take time to breathe out. O magpahinga ka daw, especially here with the Nine of Swords. Marami kang mga pangamba, duda, siguro yung mental health mo at yung iyong katawan ay pagod na pagod na. Magkaroon ka daw ng time magpahinga, matulog, mag-recharge, or bumitaw panandalian, baka kailangan mo mag-leave, no? So that you can detach pamandalian, okay? Work through your fears. Napakalinaw dito. Marami kang takot, issue, iniisip, nako, labanan mo yan, okay? Magpakatatag ka. Kayang-kaya mong talunin ang mga takot na ito.
In your divine messages, the Empress card. Empress card, sabi rito ng iyong spirit guides, kapag okay ka, okay lahat ng inaalagaan mo. Ganoon si Empress eh. Tingnan mo siya. Nakaupo siya dyan, sitting pretty, happy-happy, relax na relax. At tingnan mo naman, hindi siya kumikilos pero tumutubo lahat sa paligid niya. So, parang gumawa ka doon ng paraan para gumaan yung trabaho mo at huwag mong pahirapan ang sarili mo. There are easier ways to do things na before na-realize mo, ay, madali lang pala to, ba't ko pinapahirapan ang sarili ko? At doon sa mga moment na yon, mas marami kang time for yourself. Okay? So ngayon, cultivate the time for yourself ha. Kapag okay ka, okay lahat sa paligid. Kung kailangan matulog, matulog. Kung kailangan magpaganda, magpaganda para makapag-relax ka naman. Kasi kapag relax ka, relax ang isip mo. Makakapag-isip ka ng tama. Okay? The Empress cards being clarified by the Ten of Cups. Wow. 10, 10 is here. Talagang completion of something, accomplishment, pagtatapos ng isang bagay na mahirap o pagbuo ng isang bagay na matagal mo nang gustong buuin. So both cards, Empress card is telling you of birthing o pagpapanganak sa isang bagay na matagal mo nang inaasikaso or binubuo. Pero ngayon with a 10-10, kompleto na. Halimbawa, kompleto na yung dokumento, kompleto na yung interview, tapos na yung training. Kumbaga kung ano yung inaasikaso mo, magkakaroon na yan ng ending and then papasok ka na sa new era. Parang ganyan. So congrats, congrats. Ten of Pentacles, sabi ko nga sa inyo, kapag okay ka at relax ka, pinapahalagahan mo ang sarili mo, kaya mong i-share yung kaligayahan at blessing sa iba, especially for your family. So ngayon, i-cultivate mo, Taurus, yung genuine, genuine happiness mo. Okay? Because kapag totoong maligaya ka, totoo din yung blessing na papasok sa'yo at mai-share mo pa yan sa iba. Okay? Napaka-importante niyan. Outcome mo ito, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have chair empty, someone is leaving your life. Meron daw aalis sa buhay mo, maybe because dito nag-ugat yung equal give and take. Parang hindi na patas eh, hindi na totoo eh. So iniisip mo na kung hindi mo kayang ibigay sa akin yung deserve ko, hahanapin ko sa iba yung deserve ko. Parang ganyan. You have egg, success assured with good plans and hard work. So magkatagumpay ka daw, Taurus, kapag meron kang tamang plano at talagang you're gonna work for it. Okay? You have valley, deep personal strength and peace that assures success. Yes, deep personal strength and peace. Kapag matibay ka, matatag ka, walang kahit na sinong makakagiba sa'yo.
You have Feather, someone you know is undependable and insincere. Oh, paalala sa'yo, meron ka daw kakilala na hindi mapagkakatiwalaan, kaya you need to make sure na ikaw mismo ang kikilos with the Seven of Swords and the Three of Pentacles. Yes, may mga taong tutulong sa'yo, pero kailangan talaga punong abala ka dyan para ma-make sure mo na yung ginagawa ninyo ay tama. Okay? Ang outcome mo, Taurus, for December 2025, patuloy ng January, the Ten of Pentacles. Wow! Wow! This is legacy money. So, retirement, loan, bahay, lupa, properties ninyo, o kaya yung mga mana, no? Parang panahon na para pag-usapan yan, makipag-communicate ka, so that yung mga long-term gains para sa pamilya, para sa'yo, ay planchado na. Kung ito ay business na run by family, kailangan daw nag-uusap-usap kayo ha, para planchado yan. Kung yan man ay mga loans o kaya retirement, kailangan kausapin yung mga dapat kausapin para hindi ka na problema someday. Okay? It's all about long term. So ngayon daw, Taurus, isipin mo na yung mga pangmatagalan at maging seryoso ka sa pagharap dyan. The Ten of Pentacles, the Queen of Cups. Yes, para payapa ang puso mo. Para hindi ka mamroblema sooner. Alagaan mo daw yung mga bagay na alam mong pangmatagalan at yung mga temporary, bitawan yan. You need to offer your heart, offer your services, offer yourself on something that is talagang will take you ng talagang many, many years. Hindi lang ngayon, hindi lang next month, hindi lang next year. Pangmatagalan. So ask your heart, ask yourself, Taurus, ano ba talaga yung importante para sa akin na magdudulot sa akin ng tenfold na mapangkakapitan ko? Okay? Narinig ko rin dito, sabi na yung spirit guides, alagaan mong mabuti yung alam mong meron ka now. Yung negosyo mo, yung trabaho mo, yung sideline mo, yung unting ipon mo, alagaan mo yan para tumubo ng malaki at makapitan mo long term. Okay? Napaka-importante nito. So Taurus, yan po ang inyong December 2025. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below. Babasahin ko po yan. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.